Ah, iwas muna sa mga usok, gabok, amoy ng sigarilyo.
Tapos po, parang may sugat po ang loob ng ilong ko, Dok.
Ano yun, mucositis ang tawag. Gawa ng sa sobrang paulit-ulit. Eh, tagal na eh. Almost more than a month na.
Mm. So ayun mga kahanap, good morning, good, good morning pa din kasi alas diyes pa lang naman po ng umaga. Kararating ko lang dahil nagpa-check up tayo sa Tagkawayan, Quezon. Punta ko doon ng alas kwatro. Ngayon lang kami nakauwi alas diyes na. Grabe ang daming pila. Ayun mga kahanap, good morning po sa ating lahat. At for today's vlog po ay punta ako ngayon sa Tagkawayan, Quezon para magpa-check up. Kasi nga po, yung ilong ko, ang pangit na. Yung ilong ko guys, oh, ang dami ng gaya.
Ah, nagkaroon po ako ng sipon one, noong December two hanggang ngayon, nasipon pa rin siya. Tapos masakit yung loob ng ilong ko na may pamamaga. Tapos dumudugo na rin siya na may kasama ng nana. Kaya nagpa-check up na ako. Nagpunta kami dito ng alas kwatro. Ang oras natin ay seven eleven ng umaga. At pang twenty po akong pasyente. So, ang dami po pong pila mga kahanap. So update ko na lang po kay mamaya sa loob mga kahanap. Nagkaroon po ako ng sipon December two po.
Oo.
Tapos po,
So, one month, ano ba yun?
hindi na po siya nawawala hanggang po sobrang sakit na po ng ilong ko na nangangati na yung mata ko.
Mm-mm.
Hindi, tapos po pag umaga po, ang gigising po sa akin yung hatching. Tapos dire-dire, opo, dire-diretso na po yun.
Bahin ng bahin. Mm-mm. Nagluluha ka ba eh?
Opo.
So, anong first aid ang mga tinry mong gawin?
Wala po akong ano.
Itingi. Kahit ano?
Wala po, hindi po ako nainom basta-basta ng gamot.
So, may mga pagkakataon. Open your mouth lang. Ah, nga nga. Labas dila. Tingin sa taas. Masakit to?
Mm-hmm.
Siya na?
Dito po.
Ito. Sorry. Yan, masakit.
Opo.
Naku, nagsasinusitis ka na. Lunok ba? Okay, lang. Mga malalim po. Inhale, exhale. Isa pa. Sige. Malalim. Isa pa. Suot mo yung mask mo, be, tas ubo ka po konti. Tighin ka. Isa pa. Hinga malalim. Bawal. Isa pa. Bawal ang pabango sa ito, ha? <laughs> Kulon, pulbos, pabango, amoy ng sigarilyo, bawal.
Wala.
Sereno ang buwan kasi nakaka-trigger yung rhinitis. Yan ay nagsimula sa allergic rhinitis, tas later on, pwede kang mag-develop ng sinusitis. Could be frontal or maxillary. Parang naipunan ng sipon. So, definitely pag ganyan, lahat ng nakaka-trigger ng nakaka-allergy at nakakasipon ay iiwasan. Okay? So, kumbaga, ano tayo ngayon? Uh, iwas muna sa mga usok, gabok, amoy ng sigarilyo.
Tapos po, parang may sugat po ang loob ng ilong ko to.
Ano yun? Mucositis ang tawag. Gawa ng sa sobrang paulit-ulit. Eh, tagal na eh. Almost more than a month na.
Mm. Nagsimula nga po ito nung naserenuhan ako.
Ilang taon ka na ngayon ba?
twenty-three po.
Okay.
Kailan ka naserenuhan?
<laughs> December two po.
Naambunan ka, ganun?
Opo. Tapos yung inuupuan po namin.
Nahihilo ka ngayon, hindi naman.
Kanina po, parang nanghihina po ako.
Tapos parang masakit sa ganito.
Mm, na nagluluha-luha po. Parang bibingi-bingi po. Apekto rin po niya yun.
Siya no, gawa ng may connection baga ito dito. Ganito. Dapat okay ka na hanggang January ten.
Tapos follow up check up po.
Mm-mm. Malaman ko kung may pagbabago. Nag-start ako sa'yo ng Coamoxiclav, uh, antibiotic iwas sinusitis. You take one tablet two times a day. eight ng maga, eight ng gabi sa loob ng pitong araw. Start ka mamayang gabi na.
Opo.
Katambal nito, nag-start ako ng Zycas, antihistamine, anti-allergic rhinitis tuwing alas siyete ng gabi, isang beses isang araw din.
Tapos po, Dok.
Itong, ano, itong Celecoxib, nagbigay akong tumbas apat na peraso. Sakop nito yung kirot at paga, di ba, dito?
Mm.
Tuwing alauna ng hapon, start ka mamayang alauna.
Okay po.
That's good for four days only. Tapos nagbigay baga ako ba ng levocetirizine na five milligrams as your anti-allergic rhinitis tuwing alas siyete naman ng umaga. Pakihabol mo naman tong Levo mo ngayong ten o'clock in the morning.
Okay po.
Tapos yung simula bukas, seven A M na. Pero babalik ka sa akin January ten.
Opo. Yung ano po, nung bago, pagkatapos parang twenty-eight ata po yun. Hinahapo po ako. Sobrang pag nahinga po ako sakit.
Baka ponsada. Costochondritis ang tawag doon. Masakit pag nahinga.
Pag sobrang pagod po, gayon po ba?
Oo.
Mm.
May nasakit sa ganito.
Opo.
Sakop yun ng Celecoxib din kung sakaling may pain. Iniwasan ko lang makatake ka ng mga nakakasikmura masyado at baka mamaya acid naman sa sikmura. Kaya ililimit lang natin. Importante, malinis yung lungs mo ngayon, be. Andito siya, oh, problema mo sa taas.
Kaya nga po.
So, yung mga pinagbawal ko, iwasan mo na. Okay? So, mga kulong pabango, iwasan ha. January ten, sige daw, kumustahin kita ulit.
Okay po.
Kung okay ka na. Okay, be?
So, i-update ko kayo sa ginagawang kubo kasi may trabaho ngayon. Nagtatambak sila ng lupa. Papantayin nila guys kasi para naman matapos-tapos na rin to. Tas para naman po may open na natin sa public para magkaroon na ng customer. Sino kaya magiging unang customer ng Camp Kahanap nito? Ayan. Madaming tao dito guys. Kasi apat yung hahakot. Tapos si Miguel, tsaka si Mati ay ito na sila. Hindi sila ng kanin. Buti na lang nagluto si Mama.
Konting pilit pa ba ang kailan? Isilip naman sa aking nararamdaman. Ito pala. Dami pa pala. Bilog na. Pantay na.
Kapatid dyan, ayos na yan. Ito na yan. Yung isang sikap mo na yan.
Giling gulay.
Ito, mataas.
Dito na may
Ito pala ang uh, kinukuhaan niyo.
Nagukay kami ng ano, ano, ba, ba, andyan na.
Ano yan?
Walang tangkay pa lang.
Ha?
Tangkay pa lang ng baul.
Andyan ang buto na?
Ay.
Hmm.
Ay.
Butas?
Baul.
Yan.
Dito ata na ano yan.
Daon ka ng daan eh.
Ano yan? Jerlax Treasure ano?
Jerlax Treasure.
Ah, Jer.
Tata John Adventure.
<laughs> Ano yan? Puro lupa lang?
Ay.
Ay, buhangin sa ibabaw.
Oo, oh, bubuhangin na niya. Lupa muna.
Wala nang tapos tong kubo na to.
Tapos pala pang kahoy.
Kaya, akala ko nabubunga na yun.
Kayo na magbubong yan. Marunong ka magbubong yan?
Oh,
Balong mo yun, marunong magbubong.
Parang bye.
yan.
Nasa ulanan pa yun, may sipon ah.
Para, para malabasin yung ugat, gaya nung kanina. Yung ugat na mga malalaki.
Jesus nga, pag alis ko kahapon.
Sipon?
Kadating ko ay may nakasindagan sa aking video.
Yan, kaya mo ganyan. Yali.
Nagpapaulan.
Ano mag?
Nabitawan sa ano? Sa bata yun.
Ano man ah? Ay, ay sure, para tumibay. Isipin mo na yung bagay, may mga bata talagang ano eh.
Inuubo din yun?
Naliligo na sa ulan.
Ayan mo yan.
Yung, yung apo ni Carlo Rodisa.
<laughs>
Banga yan.
Pag yan nakakuha nyo yung ano, tae.
Kahit yung takip lang muna.
Dahil, may tahi dyan kapo na ito bata yung baho ay.
Sino tae?
<laughs> Yung anak ni ano ay.
Si ano, Jerry.
Jerry, pinaihan din oh. Ay paparito ang hangin. Ah, takbuhan baga. Baho.
Nagpapala ka pa naman. Siyempre, pagod ka eh.
Bata yun.
Ganyan oh, maano ka ng sariwang hangin.
Pinaihan kami kahapon.
Sa ano?
Kaya masasangab mo yung tae.
Rimon tayo. Hindi na pa siya, naglalaro.
Kala namin na naglalaro lang.
Ito na may dala ng ulam.
Tigil muna kami. Pahinga.
Langka ang dala niyan.
Ilang araw pa kayang tatambakan. Ganda yun pag nabuhanginan lahat. Tapos may mga lamesa na dyan. Kahit wag na muna yung rest house.
Medyo matagal-tagal pa ito.
Si Tito Noe, gusto niya daw magtao dito kaso daw may as- aswang.
Ang una dapat ang una dapat yung ano dito magbablo pablo atin ito mga magagawa.
Ado agad.
Hmm.
Mhm.
Papalibrehin.
Papagupitin ng dahon ng miyog. Para sariling lamisa.
Mm.
Nakit mo kasi, gunik.
Hmm. Doon, sa bubong.
Hinakit ko na ang bubong.
Bukas daw yan. Bukas.
Hinakit ko baga.
Mga Nagila duwali niya no?
Ibay talagang dalawa ito. Kalating ano lang po, makuha namin yung takip.
Kanay?
Takip lang po hinahanap namin dito.
Ng baon. Ilan yung safety na nagbukas dyan?
Pay ngayon, pay lang. Pay lang narahi lang.
Do? Do, do, bagay ito.
Tinanggal mo ba <laughs> hapon? Yung dalawa.
Andun? Yung dalawa lang nakuha ko. Ano yun eh?
Pwede isa pa.
Apat? Yung niyagis kita itong bigla.
Kahit sunugin na daw nila yung dalawa.
Sunugin man yan? Ganda yung panggatong pag natuyo. Ah! Hindi na ano yan. Mabilis yan magsibol. Ay magtuyo.
Awit nagsibol.
Hindi nga. Maganda yung panggatong.
Niloko ako.
<laughs> Mabilis magsibol, ano? Wala magsibol. Kaya nga hindi na yung pinalagay doon kahapon. Ay kumamot, ano pa, sibol pa.
Ito, hindi na ito abutin ng silab.
Yan, mamaya pinsan, dali mo yung, yung barita, pag grinder mo doon.
Kaya tali ano ko tapos pasanin yung dalawa.
Manok nga! Kuha ka ng manok, tatalian natin, tapos bubugawin natin. Paglibat ng bunot yan. May isang daang manok. Tatalian natin sa paa lahat. Alay, sige pa.
Kulay
Ngipin ng kidlat! Nakano sa kawayan?
Yan ka makikidlatan. <laughs>
Oh.
Bigyan ng kilat yan.
Ah, ngipin nga yan!
Bigyan mo kay Jarex yun.
Oh.
Ah, sige kaya mo.
Ngipin.
Bigyan mo doon.
Hawakan mo muna!
Yan, nasunog yan. Balagbag dapat.
Pangit.
Yan!
Ngipin nga, oh. Pangit na talaga.
Bagaw pala, no?
Manawakan at mawawala ang bisa. Madumi ang kamay mo, may tae.
Ah, gawa.
May hipit ka ng atog kaya?
Huwag ko na putulin yung itak mo, Buloy.
Ay, hindi kaya putulin niya. Kahapon pa ito binibira dito. Hindi yan to. At may, ayun ang ugat pa niya, no? Hindi mo pumalis yan to. May isa naman to.
Ay, ito ang balita nyo.
Yung maliit na yan to. Oh. Yung maliit na to.
Mahirap yan.
Yan.
Mapapapurol yan ito.
Tanggalin mo lang.
Ito na.
Yan.
Sa kamay ang patama. Tao. Mahirap na.
Kaya mo dito para makapil ng taga.
Landok-dok mo sa kamay niya. <laughs> Ay, balagoy yan.
Ito. Yan.
Ganda ng lupa dyan, wala akong ugat araw.
Nandito na sa lupa. Dito.
Ugat pa rin. Kailangan maganda sa ano.
Kaya tayo
Pahukay na.
Para matagal ng ayos.
nag-ano yun. Nag-groundbreaking. Di ba may ganito pag nag-groundbreaking?
Kaya mo, pinsan at malaya na tayo. <laughs> Ilang taon na lang tayo eh. Isang taon na lang tayo. <laughs> Tatyaga-tyagaan mo muna at palaya man na tayo. Parlado na tayo. <laughs> Parlado na. <laughs> Nalaya pa na tayo. Parlado na pala.
Para mga prito.
Ano nga nakalagay dito dati?
Yan, dito yan. Oh. Ito. Ito, ito, kaya mo dito. Laliman mo. Para matagal ng ayos. Yan. Baka may ugat pa nga dyan. Isa yung makita natin. Ano na yan? Sabi dyan. Hmm.
Pero ba't yung nakapatong?
Ah.
Gandang ko nga.
Eh.
Hmm?
Ayusin mo ang hawak ko ng barita para hindi tumag... Yan. Ito. Dapat na. Ito ang nadali pinsan, oh. Hmm. Tatimingan mo.
Nadampot ang kamay.
Nakakatakot itong balo ito. Ano na ito? Nipis ng tali.
Uy, no, hulog.
Ayos na. Tul na.
Ano ang gawa-gawa ng dalawa kahapon, no?
Gumagawa naman. Ayos nga sana.
Ano yan? Ba't nga pa yung ganyan dyan?
One, hanging bridge yan.
Naming ano yan? Nagawa kami ng ano?
Pwede nga pala dito mag-zipline, no? Pagtae mo na hanggang dagat.
Zipline.
Zipline!
<laughs>
Sa may ano, pag nandun, oh.
Dito parang ang maganda ang dito parang ang magandang gagawin sa pina, pinagtitikiran ko.
Kahit doon sa may niyog na yun.
Di ba pag gayon yung lalagyan ng ano ay mga puste.
Tapos may ano yung parang sa ibang bansa.
Di ako pwedeng, di ako pwedeng posisyon ng supply, di sabit-sabit yun.
Hindi, dalawang ano lang yung galing lang sa puno. Sa kabila, tapos pag ganyan.
Isa lang.
Parang kwarto lang siya na nakano. Puro bubog ang paikot.
Ay, yung ano.
Ah.
Ibang bansa, parang sa ibang bansa dahil ko dinis. Nandun ba kang drawing no, nakaplano doon. Naka-drawing doon sa may pader ganyan no, nakalagay sa plywood.
Ay, so may plano pala yung gayon.
May plano yun nandun. Yan, iba daw magawa nun. Ako, kung kailan sisimulan yun, ma-apply nga ako doon eh. Ma-apply ako.
Ma-apply ka, tiga sixty.
<laughs> Taga-tingting ako, tatalian ka sa paa.
Unang kabit ano.
Mayaman naman kaya may-ari nun. Ano? Mayaman kaya may-ari ng hayop nun.
Ay, sino yung napunta dyan lagi? Hindi yung may-ari no?
Yun yun. Ay, kapatid yun. Malugang ni Kaiyo. Ako ba nag-caretaker doon?
Grabe guys, ang daming pikas ng ilong ko. Nasa ilong lahat ng pikas. So ayun mga kahana, pauwi na muna po tayo kasi tayo po ay inom pa ng gamot. At kakain din tayo palan kasi umagahan lang ang kinain ko kanina. Grabe yung pila, ay ang haba. Buti nakaagap-agap ako. Pang twenty ako. Tapos hanggang one hundred ata. Grabe. Siguro yung iba, babalik na lang siguro yun pag hindi naabot. Ayan. Happy New Year po sa lahat. At yun na po ang ating update sa kubo. Babalik na lang ako sa kanila mamayang hapon para po magdala ng merienda nila. Sa ngayon, tayo ay maglilinis muna. At, ayun. Sabi nga ni Doc. Sabi ko, lo, bumabango lang naman pati ako kapag nagpapabango. <laughs> Paano na ako babango niyan? Bawal ang pulbo. Bawal daw ako mapagod. <laughs> Yeah. So guys, na, meron akong uh, issue na namamaga yung mga litid sa dibdib ko gayon. Ito pala guys, may mga nagpagawa na dito ng bahay. May matira na rin sila dito. Yung mga nakaraang buwan. Natapos na agad nila yung ginagawang bahay. Pausok! Ayun. Diba? Sabog. Isang buwan na tayong ginawa. Uy.